Guys, sa aking channel Vinz Plant TV. So andito po tayo ngayon sa aking munting vermicomposting area. So dalawang vermi bed po yung naitayo dito. So mahalaga kasi yung vermicomposting sa ating paghahalaman kasi malaking tulong po ito sa ating mga tanim, no? Ma-improve yung mga tanim natin na mabilis siyang lumalaki. Ito yun guys, malapit na po yung maubos itong substrate natin na inilagay dito. So nasa 80% na po yung pagkaubos ng kanilang pagkain. So pagkatapos nito, <clears throat> i-harvest na ito within 2 weeks siguro. So ang technique na gagamitin ko, yung migration. Ito ay ang dito kasi ilagay siya dito, tapos lalagyan ng bagong substrate para pag maubos na po ito, magma-migrate na po yung mga bulate natin doon sa bagong substrate natin. So unang-una guys, meron po tayong inihandang bagong substrate, no? So itong isa sa mahalagang substrate ay itong katawan ng saging, no, na chinap-chop na po ito, o saha ng saging. At saka meron din tayong inihanda na semi-decomposed na rice straw, o tinatawag sa Bisaya na uhot sa palay. So isa ito sa source of carbon, no, na makukuha natin sa ating vermicast. Isa sa nutrients na mahalaga sa ating tanim yung carbon. So dito, itong sa ng saging na chinap-chop natin, so dito makukuha natin yung potassium, no, nutrients sa vermicast. At itong semi-compost na rin ito, itong tae ng kalabaw, manure. Ito po yung tae ng manure. Ito yung bagong substrate na inihanda natin para ilagay dito sa gilid din, no, ng ating bed. So unang-una, kailangan nating bungkalin dito para yung aeration, yung hangin, no, makapasok yung hangin sa loob, kasi itambak natin yung side dito, yung mga vermicast din na kinain na ng bulate. <clears throat> So ito yun guys, nandito po yung mga bulate natin. So ito po ang tinatawag na ANC o African night crawler na bulate. So yun, madami na rin siya dito. Ito yun guys, oh. Yan. Yan po yung mga bulate natin na kumakain ng mga substrate na inihanda natin para sa kanila. So ang kinakain lang nila yung mga nabubulok na material. Ayan. So ngayon, kailangan ko munang bungkal-bungkalin to para yung hangin makapasok dahil itambak ko tong sa kabila na mga substrate din na kinain na. So ganito lang yun guys. Ganyan. So within 2 weeks po, ma-harvest na rin natin ito. At pag maubos na to nila ng within 2 weeks, so lilipat na siya sa bagong substrate na ilalagay natin. Ayan. Yan. So ito, dito sa kabilang side, so ilalagay natin siya, ipatong natin siya dito para maglagay tayo ng panibagong substrate. Para pag matapos na nilang makain ito, maubos, so lilipat na sila sa bagong substrate na inalagay natin. So hindi na tayo mahirapan na sa pag-harvest ng vermicast kasi lumilipat na po sila. Yeah, yun lang guys. Yan. So lipat lang natin sila dito. So yun guys, nakuha na po natin yung kalahati at nilagay na natin dito sa kabila. So dito natin ilagay yung bagong substrate.
Para pag matapos na nila ito, within 2 weeks, so lilipat na sila dito. So madali na lang harvestin itong vermicast natin. So layering po yung ginagawa natin guys. So unang-una, ito po yung saha, no? Ito yung una nating ilagay sa ilalim. Yan. Yan. So yun guys, tapos na nating mailagay yung saha ng saging na partially decomposed. So first layer po ito. So ang second layer na ilalagay natin itong rice straw o semi-decomposed din na uhot ng palay. Yan. Para <clears throat> mabalance po natin yung kailanganin nating nutrients sa ating vermicast. Ayan. Ito po yung second layer. Ayan po. So tapos na po nating nailagay yung rice straw, source of carbon. So pang third layer natin guys, itong source of nitrogen. So ito Carabao manure. So fully decomposed din ito. Partially pala. Partially decomposed to ito. So yan. Ito po yung pang third layer natin. Ayan na. Ganyan lang po yung paglagay ng bagong substrate sa ating vermicomposting po. So yan, tapos na po nating nailagay yung Carabao manure, source of nitrogen. So didiligan na lang ito. Tapos within 2 weeks, so fully decomposed na po ito. Tapos ubos na rin nilang makain tong natitirang pagkain nila na substrate dati. So lilipat na po siya dito. Tapos yun, haharvestin na natin sila. So kailangan lang nating didiligan ito.
Ayan. Guys, tapos na po natin nagawa yung technique sa migration sa ating ANC o African night crawler na vermi bed na ginagawa natin. So, paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Isama mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload.